Is there any Christian will follow? Ha? Mayroon kang nakikita ng isang Kristiyano na umiinom ng lason? Mayroon, pero patay. Nandun sa YouTube. Mayroon, di ba? Mayroon nagpakagat ng ahas. Kaya nandun sa Biblia eh. Kagatin kayo ng ahas, tutuklawin, magpatuklaw kayo ng ahas, pero walang effect sa inyo. Maraming nagpatuklaw, punta kayo sa YouTube, nagpatuklaw, Kristiyano, nagpatuklaw ng ahas. Tuklaw, patay. Mayroon din nga sumusunod kay Kristo. Kasi Kristo naglakad na sa tubig. Naglakad siya sa tubig, taga-Afrika, pastor, tigo. So, Word of God. Kung Word of God, brother, bakit binabago? Ni-revise? Di ba narinig mo, brother, revise?
Alam ko po doon sa revise, hindi
Oh, okay. Okay, brother.
na ano po.
Example, brother, ha? Example. Basahin ko yung 1:1 para maintindihan natin. Nang pasimula, siya ay verbo. Ano bang ibig sabihin ng verbo? Salita. Okay, verbo, salita. At ang verbo ay suma sa Diyos. Ay suma sa Diyos. Okay? At ang verbo ay Diyos. Ha? Ang verbo ay Diyos. Sa English, sa King James, para makuha natin sa English. Kasi kung minsan translation, brother, may daya sa translation. At ang, ay, no, tanggal. At ang Tagalog nagmula sa English. So kung pag-uusapan natin ng originality, authenticity, mas authentic ang English kaysa Tagalog. Di ba ba? Dahil ang English hindi man nagmula sa Tagalog eh. Ang Tagalog nagmula sa English. So priority ito. Dahil ikaw at ako ay nakakaintindi naman ng English. So basahin natin ang chapter John 1. So in English, in the beginning was the Word. Was the Word. And the Word was with God. And the Word was with God. Nga, kasama ka ito, explain ko ba?
May kasamang salita.
Dito ka sa kanan. In the beginning was God. Ha? Sinasabi, in the beginning was the Word. Ito. Okay, di ba? In the beginning was the Word. Ito, example lang. And the Word was with God. Sino ang kasama ng Word? God. Okay. Isahin natin, ha? And the Word was God. At ang salita, noon salita, God. Tanong, ang salita noon ay naging Diyos. At ang kasama niya ay Diyos. Ilan ang Diyos?
Isa lang po.
Ha?
Isa.
Brother, kung kasama, pag sabi with, with, ang ibig sabihin ng with, brother, sa English, kasama. Hindi pwedeng kasama niya isa lang. Kaya maglalakad kami, brother. Kasama ko ito. Tanungin, ilan sila naglalakad? Sabihin mo kaya isa. Kasama with Ibrahim with Abdul Karim. Ibrahim with Abdul Karim walking along the street. Tanungin, ilan naglalakad, brother? Isa lang. Yeah. Ang God. Sino kasama niya? Word. And the Word was with God. Ang salita daw naging Diyos. Ilan ngayon ang Diyos? Una, brother, hindi Diyos ang nagsabi nito. Baka isipin mo, Diyos ang nagsabi nito. Si Juan ang nagsabi nito. At ang mga scholars mismo sa Bible, hindi nga sabi nila, hindi si Juan. Mismo scholars ng Bible nagsabi, hindi si Juan ang nagsabi. Hindi propeta ang nagsabi, hindi rin si Juan ang nagsabi, hindi rin Diyos ang nagsabi.
Para po kasi sa Christian, yun po ay galing sa Panginoon, salita ng Panginoon, sinulat ni Juan.
Ha? Aha. Brother, dito, kahit isang teksto dito sa Juan, Matthew, Mark, wala ditong sinasabi na ito'y nagmula sa Diyos. Example, brother, ha? Very simple na tanong. Kailan po ba lumabas ang Matthew, Marcos? Sa kapanahonan ni Kristo o wala na si Kristo? Ang Mateo, Marcos, Lucas, Juan, lumabas po ba yung mga aklat yung nabanggit ko? Dito pa si Kristo sa mundo o wala na si Kristo?
Wala na po, kasi yun po ang pagkasulat ng Biblia, wala na po si Kristo.
Okay, wala na po si Kristo. Sa madaling sabi, hindi alam ni Kristo ang sinulat riyan. Dahil wala na siya. Paano niya malalaman wala na siya? Ikaw ngayon, ang pangalan mo, Brad?
Ferdinand.
Ferdinand. Ikaw, Ferdinand, tapos magsulat ako ng aklat, wala ka dito sa Qatar. Tanggapin mo ba wala ka na dito?
Pero yung nakasulat po sa Biblia,
Patayin mo na lang kaya yung ano. Hindi siguro naggana yung ano, yung kuryente, di ba may kuryente? Tingnan mo, gumagana ang kuryente. Bakit umiingay pa? Okay?
po na ano, si Kristo po ay talagang nagsalita sa
Patayin mo na lang, patayin. Ha? Sige, brother.
noong unang panahon, nagsalita po sa propeta ay nandyan po kasi sa kasaysayan na si Kristo.
Aha.
May feedback ngayon, malakas. Malakas tong ano.
Patayuin mo yan doon. Patayuin mo siya dyan.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandyan po kasi sa ano, sa Biblia nakasulat po na nagpakatao talaga si Kristo, tapos kausap nila si Abraham, yung mga unang mga banal na mga propeta na sadyang hindi naman nila nakikita kasi naggawa siyang apoy, yun ang mga ano eh.
Magandang hapon din.
Sabi mo kanina, si Kristo ay nagpakatao. Si Kristo ay nagpakatao, meaning noon, hindi siya tao. Kasi pasabi yung mga brother, ako at nagkatawang tao. Yung ang Diyos yun. Ang Diyos nagkatawang tao.
Nandyan po sa ano, Isaias, sa Isaias sa City 14 at saka sa 9:6 po yun.
So, ang Diyos nagkatawang tao. So, yung ang Diyos ay nagkatawang tao, sino pa ang Diyos? Ilang taon ba nga si Jesucristo ay naging tao? Ilang taon na naging tao yung Diyos?
33 years old.
Ilang taon?
30 lang ata po yun.
Mga 30 years. So, yung Diyos na naging
30 years.
Oh, malapit na rin yun.
tao with 30 years, approximately 30 years, ang Diyos, yung naging tao ang Diyos sa 30 years.
Malapit na rin. Hindi, wala pa. Hindi, wala pa. Wala pa naman talaga. Hindi naman talaga namatay.
Naging tao siya. Ang tanong ko, yung naging tao ang Diyos, sino ang Diyos?
Oh, sino ang Diyos?
Ang alam ko pa kasi yung ama at saka ano, anak, isa lang po talaga yun.
So, iba na ngayon. Ang Ama at Anak ay isa. Yung napako, Brother Ferdinand, yung napako ang anak, dahil isa lang sila, napako din ang Ama sa isip mo.
30, 30, 30.
Hindi po kasi yung anak po ay inutusan lang po niya dahil yung salita, yun ang inutusan niya yung salita ng Panginoon. Kagaya po ni Adan, si Adan nilikha niya si Eva dahil lang sa
Tadyang. Tadyang.
gusok na yan, yung tadyang.
Bisaya.
Ngayon, kasi sabi mo kanina, isa lang sila. So, nalilito ako pag sabi mong isa. So, yung isa, kung isa lang ang Panginoon talaga. So, si Jesucristo ay Panginoon din siya. Kasi anak siya, di ba? Kaya anak siya. Kasi may contradiction, brother. Eh. Yung pagsabi mo na nagkatawang tao at nanganak ang Diyos, walang problema yun. Kasi ang Diyos nanganak. Halika nga. Ako ngayon, example lang, astagfirullah, ako'y Diyos. Nanganak ako.
Medyo, medyo okay, okay. Nanganak ako eh. Pero kung sabihin mo na ako ngayon, nagkatawang tao, another question yun. Kung ako ay nagkatawang tao. Pero kung sabihin mo nga, nanganak ako, eh brother, ang kalabaw, pag manganak, ang anak ng kalabaw, ano? Kalabaw.
Ano ba po?
Pag manganak ang pusa, ang anak ng pusa, pusa. Ang Diyos nanganak, ano ang anak?
Ang Diyos po kasi, pinadala niya yung Panginoon, nakasulat po sa Hebreo yan. Talagang
Ang Diyos, pinadala niya. Pinadala niya ang salita. Pero mayroon sa Biblia, kung babasahin kita sa Biblia, ang sabi niya, ako ay tao. Yung nagsabi na anak siya ng Diyos, hindi kita masisisi. Okay? Dahil yung narinig mo. Pero sinasabi ni Kristo, anak, ako'y anak ng tao. Anak ng tao. Maraming beses, sinasabi ni Kristo, ako'y anak sa John 8 verse 40. I am a man that has told you the truth. I am a son of man. I am a son of man. Acts 2:22. Jesus of Nazareth, a man approved of God. Okay? Maraming beses si Kristo nagsasabi, ako'y anak ng tao, ako'y tao, anak ng tao. Kailan siya nagsabi, ako'y anak ng Diyos?
yung Diyos po, yung tinatawag namin sa ano, kasi yung katawan niya ay tao lamang. Tapos yung spirit niya ay God po. Yun ang ano sa Biblia na nababasa po namin mga Katoliko po, Christian.
Ako, Brother Ferdinand, alhamdulillah, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Alhamdulillah, palagi ka nakikinig dito at gugustuhan kita. Yung explanation, yun, walang problema. Dahil explanation mo yun eh. Explanation. You can explain everything. Kasi explanation, ayun, ang nababasa mo nga, ang Diyos ay nagkatawang tao. Brother, kung ang Diyos ay nagkatawang tao, ha? Nagkatawang tao, ayon ni Pedro, ayon sa mga apostoles, magkristyano ako. Kung si Pedro, si Juan, sila ni Mateo, nagsasabi sila nga ang Diyos ay nagkatawang tao, o si Jesus mismo nagkatawang tao, ang problema kasi ganun, brother, sa Katoliko, naniwala sila kung ano ang sinasabi sa pari. Hindi yung sinasabi sa Biblia. Ang Diyos ay naging tao. Ang Diyos ay nagpakatao. Hindi Diyos ang nagsabi nito. At yung sinasabi mo na mabasa sa Biblia, I will give you next meeting. Kunin mo sa Biblia nga si Kristo ang nagsabi, ako'y anak ng Diyos. Okay? Ako ay nagpakatao. Mula sa Biblia, kasi ito'y pagpapatunay kung nandun pala talaga sa Biblia. Kung mayroon kang internet, makita mo eh. Search. O, mag-internet ka. Basahin mo sa Biblia. O, kasi brother, mas maganda yung magbasa ka talaga. Yung sinasabi mo nga magbasa, nandoon sa Biblia, i-research mo, dalhin mo dito.
Nandiyan lang po sa YouTube eh.
So, ang Diyos ay isa lang. Yung sinasabi ni Jesucristo sa Juan 17:3, na makilala ikaw, ito ang tunay, ito ang buhay na walang hangganan, na makilala ikaw, na ikaw ang tunay at nag-iisang Diyos. Sinong nagsabi? Sinong nagsabi?
Yung pong nabasa ko dyan, yun po ang dasal ni Hesus Kristo.
Kay Jesucristo yun. Yung sinasabi niya, oh, sino yung ikaw? Si Jesus din yun. Kaya isa lang sila eh. Sinabi mo kanina, ang ama at anak isa. Yung sinasabi ni Jesucristo na ikaw, siya din yun. Ha?
Kasi doon po ay may katawang tao pa po siya, yung kumbaga nanalangin po siya, yung may katawang tao pa, may dugo at saka yung, pero yung spirit niya is God.
Hindi siya makapag ano. Hindi mo rin talaga masisi, bro. Dahil na,
Yung spirit ni Jesucristo ay God at yung katawan niya ay tao.
yun din ang katwiran natin noon eh.
Mabasa ko ba sa Biblia?
Kasi nandyan lang sa Filipos
Hindi. Ha?
1:5 hanggang 7.
Basahin natin. Filipos.
Ito po ay
Ha? Ang Filipos, Brad, salita ba nito ni Pablo o salita ni Kristo?
siguro eh, sa Biblia yan, eh, salita ng Panginoon yan, isinulat lang po nila. Kasi sila po yung mga propeta. Sila po yung mga apostol ni Jesucristo noong unang panahon.
Si Pablo, naniwala ikaw na apostol siya ni Kristo? Si Pablo?
Si Pablo po ay naniwala po ako kasi nakasulat man po sa Biblia na si Pablo ay noong una pa po bago siya naging apostol, siya po ay si Saulo.
Ah, sige.
Nakasulat.
Babasahin, sabi mo nga si Pablo ay apostoles. Pero babasahin ko sa iyo sa Matthew chapter 10, walang Pablo mababasa. Dapos sa Biblia. O, wala. Sa ibig sabihin, how many disciples of Jesus Christ? 12 or 13?
Kasi po ay naging 12 na kasi wala na po si Judas eh. Wala na si Judas. At saka ang paniniwala ko po, pag sumunod ka sa salita ng Panginoon, ikaw ay naniwala sa Kanya na totoo at saka may gawa, ay apostol ka kasi sumusunod ka sa Kanya.
Si Jesucristo ay nagdasal sa Diyos, di po ba? Si Jesucristo nagdasal sa Diyos. Sa katawan.
Hindi pa po siya napatay noon.
So si Jesucristo namatay. Si Jesucristo namatay.
Yung katawang lupa niya po.
Yung katawang lupa namatay. Ang espiritu hindi mamatay.
Ay hindi po. Ang espiritu po natin ay hindi po namamatay. Yung tinatawag sa Biblia, dalawang kamatayan ang nakatukoy, yung katawang lupa at saka yung espiritu na pag ikaw ay sumusunod sa Diyos ni Allah, walang kamatayan tayo. Yung espiritu na po natin.
Ibig sabihin, Diyos din yung espiritu natin dahil hindi namatay. Yung espiritu ni Kristo hindi namatay, Diyos yun.
Yung namatay, katawan. Ako rin, pag namatay ako, ang katawan ko mamatay. Ang espiritu ko ay hindi mamatay. Lahat tayo ay Diyos din yung mga espiritu dahil hindi mamatay sila.
Yun po ang hindi mamatay, yung sumusunod lang po kay Jesucristo o ni Allah, kasi isa lang naman ang paniniwala ko kay Panginoon na Diyos at saka si Allah, isa lang po.
Tama ka, brother. Yung pagsabi mo ang Diyos at si Allah isa, tama ka. Pero yung pagsabi mo kay Jesucristo, sugo siya, propeta. Alam mo ba si Mary? Si Mary, as mas kilala niya si Jesus kaysa atin. Sino nakakilala ni Jesus? Tayo or si Mary nakakilala ni Jesus? Si Mary nakakilala. Mayroon bang panahon na si Mary dala-dala niya, sabi niya Diyos at Panginoon? Pinadidi niya sa suso niya, naggatas yung Panginoon, kasi didi ka na Diyos. Ha? Mayroon kayang gano'n, ha? Hindi po nilagay. At nakakilala po si Mary sa kanyang anak.
Kasi po yung nakasulat sa Biblia, yung kinakain ni Jesus ay pulot lang at saka gatas.
Oo, walang problema. Oh, sa Islam, naniwala din kami. O, kumakain din siya ng tinapay at pulot. Pero yung sinasabi nga, nakakilala ka ni Jesus. At ako, mas nakakilala ako ni Jesus kay ni Mary. Katawa-tawa siguro. Kasi sabi mo, si Jesucristo ay Diyos. Nagkatawang Diyos. At ang namatay ang katawan. Ay si Mary, kilala ba niya si Jesucristo? Kilala. Ay hindi nagsalita si Mary ng ganyan. Nga ito ay Diyos. Sige lang, Diyos ko, ano ba, nag-ibak itong Diyos eh. Nag-ihi ito. Ganun kaya si Mary?
Kasi si Jesucristo rin po naman ay hindi nagpakilala na tunay siya Diyos sa Biblia.
Ha? Ah, hindi talaga.
Hindi sinasabi niya na siya ay Diyos, pero lahat ng katangian niya
Ah, hindi. Nandoon. Oh. Sa katangian ni Jesucristo, namatay. Namatay siya, katangian siya. Basahan kita na ang Diyos walang kamatayan sa Biblia. Payag ka.
ay yung Espiritu lang po, yung sinabi ko walang kamatayan.
Ha? Ang espiritu, pag hindi namatay, Diyos. Ang espiritu mo, Brad Ferdinand, ay hindi mamatay. Ang espiritu din ito ay hindi mamatay. Diyos din pala yun.
Yun pong sinabi doon sa hindi namamatay, yung mapunta ka sa langit. Yun po ang nakatukoy doon. Kung mapunta ka sa impyerno, kasi yung impyerno, yun ang, yung ano yun eh.
Tama yun, Brad. Hindi na mamatay. Sa impyerno ka, wala rin kamatayan. Sa paraiso rin, walang kamatayan. Pero yung tinatanong ko, sabi mo, ang hindi namatay yung espiritu, yung Diyos. Ang espiritu kasi, walang kamatayan. Diyos siya. Di po ba? Eh, lahat itong tao na ito eh. Tanungin ko ito, may mga espiritu ito. At sigurado ko, pag namatay ito, sila, ang espiritu nila hindi mamamatay. Eh, Diyos din yung mga espiritu nila.
Hindi naman po nakatukoy sa Biblia na gano'n kasi ay tayo po galing sa alabok.
Aha. Dahil sa labo.
Kaya tayo hindi tayo, tayo anak ng Panginoon pa rin, pero alabok.
Ha? Brother, Para mapaliwanagan tayo.
Walang problema po. Kasi maganda po yung mayroon tayong matutunan.
Battery, palitan niyo ng battery. Ito na lang, brother. <clears throat> Una, maniwala ka nga si Allah ang Diyos. Walang kamatayan. Hindi ka na malilito. Oh, isa lang si Allah. Huwag na yung sa Bible nga sa Espiritu, explanation na yan eh. Walang mabasa yan eh. Ikaw na nga nasabi nga, walang mabasa na nasabi si Kristo, ako ang Diyos. Yeah? So, bakit paniniwalaan natin, walang mabasa, hindi sinasabi. Sinasabi ni Kristo, ako'y tao. Mabigat ba yun? Sinasabi ni Kristo sa Biblia, ang dami, ako'y tao. Mabigat ba yun? Bakit sasabihin natin niya nga ang Espiritu niya ay Diyos? Wala namang mabasa sa Biblia eh. Nga ang Espiritu ni Kristo, Diyos. Bakit gagawa tayo ng istorya na walang mabasa sa Biblia? Di ba dapat doon tayo kung naghanap tayo ng katotohanan? Yung mabasa lang at sinasabi ni Kristo. Yung sinasabi ni Kristo, ako'y tao. Oh, ako'y pinadala. Ako'y ay sugo. Sinasabi niya. Wala siyang sinasabi na ako'y Diyos. Bakit paniniwalaan natin yung hindi mababasa?
Ganon po kasi sinabi sa kasulatan, sa banal na kasulatan, hindi lahat nasusulat doon, pero pinahiwatig niya po na talaga siya ay Diyos.
Sa anong bagay na pinahihiwatig niya na siya?
Marami pong verse. Pati sa Old Testament po nandoon po nakalagay. Hanggang sa si Kristo ay namatay, nabuhay muli, nandoon pa rin po kasi hanggang
Saan mo mabasa sa Old Testament na si Kristo nandito sa Old Testament?
yung pong
Di ba nag-internet ka? Nag-internet ka ba?
sa Isaiah.
O, sa internet, hanapin mo Jesus Christ sa Old Testament. Kasi ang problema, may nabasa na teksto, sabi niya si Kristo. Wala naman mabasa pangalan ni Kristo sa Old Testament. O yung mga pare, mga pastor, yung Isaiah, sabihin niyo si Kristo, wala naman pangalan ni Kristo eh. Sabihin pa nga, si Manalo yun eh. Iba dyan, ang iba nga dyan, si Soriano eh. Bakit sasabihin, pipilitin ninyo na si Kristo nandoon sa Old Testament, wala namang mabasa, si Kristo sa Old Testament. At ipinipilit ninyo, mga pastor, mga pare, nga pipilitin ninyo ang Espiritu ni Kristo Diyos, eh, wala namang mabasa eh. Pinipilit ninyo nga si Kristo Diyos, eh wala siyang sinasabi. Yung mga pastor, palitan ko yung mga ninyo, dalunggan ninyo. Mga pastor. Tama ba mga pastor, no?
Ayun po, paniwala namin eh, kasi iyan po ang nakasulat sa Biblia. Mayroon pang sinabi na yung Emmanuel, eh, sumasa atin ang Panginoon. Sumasa atin, yung si Emmanuel sumasa atin ang Panginoon. Nandoon yan sa sulat ng Hebreo ata po yan, kung hindi ako nagkamali, yung salitang Hebreo.
Emmanuel, brother. Ang pangalan niya ay
Ang kahulugan po noon, kahulugan na, oh yes.
Kahulugan. And his name shall be called Emmanuel, the mighty counselor, the Prince of Peace, Emmanuel. His name shall be called Emmanuel. Si Jesucristo ito, di ba ba?
Yun po ang nakasulat sa Biblia, yung nababasa po namin.
Kailan po nagsabi si Jesucristo na ang pangalan ko ay Emmanuel? Saan po mabasa sa Biblia na ang pangalan ko, sabi ni Kristo ha, ang pangalan ko ay Emmanuel? Wala man. Ang mga apostolis ni Kristo nagsabi, Emmanuel, ikaw si Emmanuel. Wala na mabasa sa Biblia eh.
Hindi po natin mababasa talaga doon kasi
So, paniniwalaan natin yung hindi nababasa. Yung mababasa, hindi.
yung ay lalong paniwalaan natin kung nababasa natin, pero
So, sabi ni Jesucristo, ganito na. Sinasabi ni Jesucristo, ako ay tao.
siya po'y tao, siya ay tao.
Ako'y Diyos.
Niniwala po.
Paniwalaan mo rin.
Opo, siya ay Diyos, ay Espiritu.
Mabasa yun sa Biblia. Diyos Espiritu.
Kasi nandyan po sa Biblia eh, mababasa.
Gagamit ka ng internet. At sa alam ko, hindi ka nagsisinungaling. Hanapin mo sa internet na ang Diyos na Espiritu ay si Jesucristo. Next Friday, dalhin mo dito. Bigyan kita ng malaking premyo. Termos. Pwede termos.
Salamat po. Eh, okay lang naman po.
Oh.
Eh, maganda naman po, marami tayong matutunan sa salita ng Panginoon.
Oh. Pero wala yan. So, mga pastor, ha? Sino ang nagtawag ni Jesucristo ni Emmanuel? At sino ang apostoles nagsabi na Emmanuel? Bakit Emmanuel yung pangalan niya? Ang nasulat sa Biblia, Jesucristo. Paano ganun?
Yun.
Ganun ba? Mayroong bata na isinilang, ang pangalan niya ay Juan. Ha? Example lang. May bata na isinilang, ay pangalan ay Juan. Ang nanay niya ay si Maria. Isang lugar sa Manila. Uy, may isinilang doon, ang nanay niya Maria. Pero pangalan niya Pedro. Hindi yun. Dahil ang pangalan sa nasulat ay Juan eh. Pero ang pangalan niya ay Pedro. Kasi ang pangalan niya ay Emmanuel. Eh, Jesucristo ang pangalan niya. Hindi Emmanuel.
Yung Emmanuel po, ang kahulugan po noon sa salitang Hebreo at po yun o sa Grego, ay sumasa atin ang Panginoon. Ay nandyan po rin nakasulat sa Mateo 1:23 ata po yun, na ang Panginoon ay nandito talaga sa lupa.
Walang. Oh.
Kaya tinatawag na ang opo,
Ang Panginoon ay nandito sa lupa. Wala siya sa langit. Kasi isa lang ang Diyos.
yung espiritu niya yung ano.
Ferdinand, isa lang ang Espiritu naman. Ang Diyos ba, ilan ang Espiritu?
Kasi nandyan po sa Hebreo, mabasa po natin sa Hebreo 10 chapter 5.
Oo.
10 chapter
Ang Hebreo, Brad, alam mo ba, ang Hebreo, alam mo kanino nakasulat yan?
10:5.
Ang Hebreo, basta ang alam po namin mga Kristiyano ay galing sa Panginoon po yan, salita ng Panginoon.
Salita Panginoon.
Kaya naniwala po kami kasi yun po ang nakasulat. Kaya
So marami salamat.
wala naman kaming nababasa sa Quran na gano'n kasi wala naman kaming basihan sa Quran. Kaya yun ang paniwalaan namin.
So maniwala ka ba nga si Jesucristo ay Kristiyano o Muslim si Jesucristo?
Ang nakasulat sa Biblia ay Hudyo ata po. Hudyo.
Tribo niya, Hudyo.
Oh.
Pero yung relihiyon niya, ang relihiyon niya, Islam or Christianity yung relihiyon niya? Romano Katoliko. Si Jesucristo ba Romano Katoliko or Islam ang relihiyon niya?
Tinutukoy lang po niya doon, magtayo siya ng iglesia. Pero dahil lang siguro sa sinabi na
So, ang tanong ko, brother, ganito, tingnan. Ang relihiyon po ba ni Jesucristo, Romano Katoliko or Islam ang relihiyon ni Jesus?
hindi po nakasulat doon sa Biblia. Pero sa iba siguro na sulat, sa original
Si Jesucristo ay nagpatira pa, nagdasal, di po ba?
siguro,
Makita sa Mateo 12, 26:39. Si Jesucristo ay nagpatira pa. Ikaw ay sumusunod, nagpatira pa ka ba?
ay hindi na po kasi ang naanuhan namin, nagluhod rin naman si Jesucristo. Pwede rin namin na natin basta magdasal lang tayo, magluhod o anong gagawin natin, basta heartedly lang yung pagpanalangin mo sa Panginoon at saka may gawa. Siguro pwede tanggalin.
Brother, saan po mabasa? Assignment mo ito ha? Saan po mabasa nga si Jesucristo nagdasal, nagluhod? Assignment mo yan. Next Friday, ha? Kasi may nagpatira pa. Sabi mo si Jesucristo nagluhod. Maghanap ka at dalhin mo next Friday na nagluhod si Jesucristo. Si Jesucristo ay hindi kumakain ng baboy. Oo, hindi.
Ay walang nakasulat po doon, pati na po yung mga apostoles, hindi po nakasulat na kumakain sila ng baboy.
At pinagbabawal po ang baboy sa Biblia. Maniwala po kayo.
Nakasulat po sa Old Testament na nakasulat pati yung mga kamilyo o mga walang kaliskis, nakasulat po yung lahat. Pero sabi sa New Testament, binago na po ng Panginoon kasi nilinis na po.
So, si Jesucristo, lininisan niya ang tao or nilinisan niya ang hayop?
Yung mga hayop po na siguro yung karumal-dumal na tinawag niya noon, yun po ang nilinis. Kasi yung pagkain kasi po, basta niluto mo na ayon sa paniniwala mo siyang malinis at saka may panalangin, yun po ang tamang malinis po. Kasi ang lahat ng pumapasok sa ating tiyan, yung makain mo lang ay kalugod-lugod.
Pumapasok.
Malinis po ang pumapasok. Pero yung lumalabas sa atin na kagaya ng magsalita nga ng masama, yun po ang hindi kinalugdan ng Panginoon.
Pag pumapasok ba, brother, malinis. Eh kung kakain ako ng, kung kumakain ako ng aso, okay lang yun. Dahil pumapasok. Kung niluto ng maayos. Kumakain ako ng daga, okay. Mayroon ding tao, brother, na kumakain ng tao. At niluto nilang maayos ang tao. Niluto nilang maayos at kumakain sila ng tao. Mayroon wala? Mayroong tao kumakain ng tao, wala?
Siguro po mayroon kasi yung karnibal.
So, pwede lang yun. Pwede din pala. Dahil niluto nilang maayos at pumasok sa kanilang buwan. Punta kayo sa YouTube. Hanapin niyo sa YouTube. Kumakain human flesh. Mayroong kumakain. Okay lang yun dahil pumapasok sa kanyang tiyan.
Opo, siguro po kasi yun ang paniniwala niya po eh.
Maraming salamat, brother. Sa next Friday. Okay? So, maraming salamat. Okay, salamat.